Dahil ako'y coffee lover, ayan, tikman natin ang kanilang cappuccino.
Hola mga mare! For today's ganap nga ay pupuntahan ko yung bagong kapehan dito sa Rizal Nueva Ecija. Tanaw nga lang to sa bahay namin. Pero nag-tricycle ako dahil ko kinayang init syuta. At andito na nga ako sa Joey's Brew. Matatagpuan ang Joey's Brew sa Magsaysay Street, Poblacion Sur. Harap nga lang siya ng G C I mga mare. Pag-akyat nga namin doon ay may mga customer sila. Shout out po sa inyo. At eto nga ang loob ng Joey's Brew. Maaliwalas siyang tingnan mga mare kasing aliwalas ng buhay mo. Charis. Hindi nga lang kape ang offer nila mga mare. Meron din silang mga milk tea. Pasok nga sa budget yung mga price nila mga mare at maganda nga ito dahil tapat nga lang siya ng G C I. Kaya for sure madaming mga estudyanteng tatambay dito, shoot. Meron nga din silang iba't ibang flavor ng takoyaki at siomai. Kaya perfect combi nga siya mga mare sa kape at milk tea. At dahil coffee lover ako mga mare, trinay ko yung cold cappuccino. Hindi na ako nag-hot kasi hot na ako, charis. At sa halagang fifty-nine pesos nga ay meron ka ng venti size. At ang order naman ni Nano ay mocha. Binilan ko na nga lang din si Nano kasi puro na lang siya three in one shoota. Hindi naman siguro masira ang tiyan mo sa mamahaling kape, charis. At bigla nga dumating ang Maring Susan ko. Katatapos nga lang daw niyang magtinda mga mare kaya na late siya. Pero sakto lang din naman yung dating niya dahil hindi pa naman nagagawa yung order ko. Dahil hindi siya pwede sa kape, trinay niya yung Rocky Road Frap. Venti size din yan mga mare sa halagang fifty-nine pesos. Kaya kung milk tea lover kayo mga mare, pasok na pasok to sa budget nyo.
Nandito nga tayo ngayon sa Joey's Brew para tikman ang kanilang mga cold coffee. At dahil ako'y coffee lover, ayan, tikman natin ang kanilang cappuccino. Mocha? Ngayon kasi ang panahon kung mag-cold tayo ngayon. Ha? Ano to? Ano isa? Akin na to ah. Ano to? Mocha. Rocky Road dun sa'yo. Hmm, tikman ko? Hmm. Ano to, Rocky Road? Sarap ba?
Oo naman.
Paano yung mukha nang nasasarapan sa ano? Sa mocha eklabo?
Mm, sarap.
<laughs> Sure. Pala siya, sir. Okay. Thank you. Yeah.
At nag-order nga kami ng Japanese at beef siomai. Ang Japanese siomai nagkakahalaga lang ng fifty pesos. At ang beef naman ay forty-two pesos, five pieces na siya. Kaya kung may one hundred pesos ka, pumunta ka na sa Joey's Brew, mabubusog ka na. Isama mo na rin ang barkada mo, ang jowa mo mga mare dahil perfecto na tambayan. Malamig na at nakisagap na rin kayo ng wifi nila, shoota. Habang iniinom ko nga yung kape ko ay biglang nagkwento si Maring Susan. Kaya bonggay tawa ko dyan mga mare dahil usapang itlog naman na, charis. Sunny side up na itlog, ganun. Habang tumatagal nga ay sumasarap yung order kong cappuccino. Kaya pag napanood nyo tong video na to ay sign na rin para magkape na rin kayo mga mare. Shoutout po Sa may-ari ng Joey's Brew na si Sir Joseph Geografo at sa mabait na manager na si Sir Leonard Vicente. Maraming salamat po! Thank you, sir!